Good morning mga kameta, maaga kami gumayak ngayon dahil may lakad ang beshi nyo. At dahil may lakad ang beshi nyo, ibig sabihin wala na namang pasok ang beshi nyo. At dahil wala na naman pasok ang beshi nyo, naimbitahan kami ni Rose Maligalig na katrabaho ko na pumunta sa kanila sa Batangas. May kasama nga pala kaming babiyahe mga kameta, kasalan nga pala ang pupuntahan namin. Alas sais ng umaga sakto ang usapan naming aalis, pero inabot na ng alas siyete ang beshi nyo. Galit na nga ang kasama kong babiyahe pa Batangas. Kanina pa daw kasi sila nag-aantay sa Shell.
Bagal! Nililisin mo naman ako, busy!
Sorry na beshi, huwag ka na magalit. Nag-vlog pa kasi ang beshi mo. Charing! Samahan nyo kami sa magiging biyahe namin mga kameta. Ipapakita ko na din sa inyo ang mga lugar kung ano ang mga dinadaanan namin papunta sa Calaca, Batangas. Shortcut nga pala ang dinaanan namin. Sa Tagaytay pala kami dumaan para medyo malamig ang magiging biyahe namin. Charing! Andito na nga kami sa Nuvali mga kameta. Maganda din dito gumala at magmuni-muni, lalo na paggabi at pagdating ng December. Kumpleto na din dito mga kameta. May S N R na, may Landers pa. Pera na lang ang kulang. Charing! Ang ganda ng araw ngayon mga kameta. Pero ang mas pinakamaganda yung walang traffic sa biyahe. Ang sarap sigurong mag long ride kapag ganito lagi ang sitwasyon sa kalsada. Dito pala madalas mag-traffic mga kameta sa P N P Road. Masikip kasi ang daan dito at patirik pa ang kalsada. Kaya shoutout po sa mga kapwa ko rider. Mag-iingat po tayo lagi sa pagmamaneho. Munting paalaala lang ng beshi nyo. Andito na nga kami sa Tagaytay Market mga kameta. Ang bilis talaga ng biyahe kapag walang traffic. Kung napanood nyo ang previous vlog ko, maganda dito mag road trip mga kameta. Marami kang magiging choices dito. Maraming galaan dito at marami din kainan dito. Kahit madaling araw, may mga bukas na kainan dito. Medyo pricey nga lang ang mga pagkain nila dito. Nagmahal na din ang entrance fee ng mga galaan dito simula nung nagka-pandemic. Pero para sa akin, inirerekomenda ko itong pinakamagandang galaan dito sa Laguna.
Wow.
Kaya isa to sa mga dinadayo ng mga artista, ang Tagaytay. Hindi lang kasi malamig dito, magaganda din ang mga tanawin na makikita mo. Kapag tumambay ka dito, makakahanap ka ng peace of mind. Lalo na kung meron kang pinagdadaanan sa buhay. Relate na relate ang beshi mo dyan. Dito lang naman na lugar nakapag-move on ang beshi nyo nung iniwan ako ng ex ko. Charing! Kaya ikaw, kung heartbroken ka at may pinagdadaanan sa buhay, tumambay ka lang sa Tagaytay. Charing! Malapit na kami makarating sa Twin Lakes mga kameta.
Ito nga pala ang boundary ng Tagaytay to Nasugbu, Batangas. Isa din to sa top tourist destination ng mga riders. Maganda daw kasi dyan mga kameta. Sa unang tingin mo, di mo aakalain, meron pa palang sa ilalim niyan. Akala ko kasi ganyan lang ang mga building dyan, patag at pahaba lang. Yun pala, meron pa palang sa ilalim. Kaya pala pinupuntahan at dinadayo ng mga tao. Palaging maraming kotse nakapark dito mga kameta. Kaya madalas traffic dito. Pagkalagpas nyo nga sa Twin Lake, sa unahan lang ng Petron Gas Station, dito mo naman madadaanan ang bilihan ng mga karning baka. Mura lang daw dito mga kameta. Boundary to ng Lemery, Batangas at Nasugbu, Batangas. Medyo malapit na kami sa pupuntahan namin mga beshi. May checkpoint nga pala lagi dito sa boundary ng Lemery at Nasugbu, Batangas mga kameta. Siyempre, hindi kinakabahan ang beshi nyo kasi nakapants ang beshi nyo. Kabahan ka kapag bumiyahe kang walang O R C R ang motor mo at wala ka pang lisensya. Charing! Pagkalagpas lang namin sa arko ng Nasugbu, sa unahan lang konti ay liliko na kami dyan mga kameta. Nalito pa nga dyan ang beshi nyo. Sa unang kanto sana ako liliko pero sabi ko parang may mali. Mali pala talaga, exit pala yung unang nilikuan ko. Buti na lang wala akong kasalubong ng mga sasakyan kaya hindi ako nataranta.
Welcome to my vlog!
Nagbibiroan na nga kami dyan ng kasama ko. Yan nga pala si Gami, my long lost brother. Charing!
Tara!
Sa kantong to, madadaanan nyo dito ang Caleruega at Mount Batulao mga kameta. Dito nga pala ang daan, shortcut kung tawagin. Kung sa Calaca, Batangas ka pupunta. Mabilis kasi ang biyahe kapag dito ka dadaan, walang traffic kaysa sa main road. Medyo creepy nga lang ang kalsada dito. Pero kung umaga ka naman babiyahe, hindi naman nakakatakot. Magagandang tanawin pa ang makikita mo dito. Makikita mo dito ang bundok ng Batulao. Fresh air pa ang masisimoy mong hangin. Hindi katulad pag sa main road ka dadaan. Charing! Huwag ka lang talaga magpapaabot ng dilim dito. Kung dito ka ulit dadaan, pauwi. Wala kasing masyadong nadaan dito mga kameta at walang kabahay-bahay. Puro puno lang ang madadaanan mo dito. Kaya nakakatakot ditong dumaan. Paggabi, baka magmalikmata tayo. May mangyaring hindi maganda. Charing! Andito na nga kami sa proper city ng Calaca, Batangas mga kameta. Sabi nila, isang simbahan lang daw ang meron dito sa Calaca, Batangas. Pangalawang beses ko na palang punta dito, kaya hindi na naliligaw ang beshi nyo. Kasal ng katrabaho ko nung unang punta namin dito. Ngayon, pangalawang punta namin, kasal ulit. Pero hindi katrabaho namin ang ikakasal, kundi ang kapatid niya. Akala ko talaga nung una, siya ang ikakasal mga kameta kasi inimbitahan niya kaming pumunta sa kanila. Ang narinig ko lang kasi sa sinabi niya, kasal. Hindi ko narinig ang kapatid. Bingi na talaga ang beshi nyo. Charing! At dahil kasal ang pupuntahan ng beshi nyo ngayon, alam nyo na, makakalibre na naman ng pagkain ang beshi nyo. Mindset ba? Mindset.
Hindi natin yan hihindian, basta libre, pupuntahan yan ng beshy nyo. Charing! Alam nyo naman siguro ang chika kapag taga Batangas ang kinasal, lalo na kapag babae ang taga Batangas. Eh ano naman ngayon? Marites lang ang peg ng beshy nyo. Pasado alas nuwebe nga kami nakarating dito sa simbahan ng Calaca, Batangas. Nauna pa kami sa ikakasal. Charing! Medyo maaga pa nga ang pagdating namin dito. eleven A M pa magsisimula ang kasal. Kaya chinat namin si Rosa, ang katrabaho namin na nag-imbita sa amin. Makikikape sana kami dahil nagutom sa biyahe ang beshy nyo. Kaso hindi namin alam papunta sa kanila. Kaya naghanap na lang kami ng tindahan dito na malapit lang sa simbahan.
Gutom mga person for today's video.
Kaso, walang patimplang kape dito na tinitinda. Kaya sabi ko sa kanila, magtubig na lang kami at magtinapay. Sabi ko din sa kanila, isang tinapay lang kainin namin, malamnan lang ang tiyan namin. Baka kasi mabusog kami, di na kami ganahan kumain sa kasalan. Charing! Pagkatapos nga namin kumain, ay bumalik na agad kami sa simbahan at magsisimula na daw ang kasal. Hanapin nyo na lang kung nasaan dyan si Rosa. Ayaw kasi magpa-video ang beshy nyo. To cut story short, tapos na nga ang kasalan. Nagpicture-picture taking na nga ang mga person. Yan nga pala si Rosa, yung katabi ko. Mga dating katrabaho ko pala sa S P M, ang mga kasama ko dyan. Shoutout nga din pala kay Bakla sa pagkuha sa amin ng video. Pagkatapos nga ay nag-congratulate na din kami sa bagong kasal. Ang ligalig talaga ng beshi nyo. Charing! Bago nga kami umalis dito sa simbahan, ay nagpicture-picture muna kami dito sa labas mga kameta para meron kaming remembrance at para din daw meron kaming pang reels. Reels pa more! Charing! Shoutout nga pala sa kasama ko, si Gamay at si Dayan.
Oh, what's up, yo? Napabigyan. Tara, kain na na.
Bumiyahe na nga kami papunta sa reception mga kameta. Gutom na gutom na dyan ang beshi nyo. Maaga kasi umalis ang beshi nyo kanina. Walang masyadong kinain. Nagkape lang. Ay, gatas lang pala. Charing! Ito nga pala ang mga kasama ko mga kameta. Mga nakamotor kaming mga bisita ni Rosa. Meron pala kaming sinusundan dyan mga kameta. Hindi din kasi alam ng mga kasamahan ko ang bahay papunta kila Rosa. Mas madami pa nga ata ang inimbitahan ni Rosa na bisita. Hindi naman siya ang ikakasal. Pero nagpapasalamat ako kay Rosa. Kahit magkalayo na kami ng department at magkaiba na kami ng department, hindi niya pa rin ako nakakalimutang imbitahin. At dahil dyan, makakatipid na naman sa pagkain at baka may maitake home pa ang beshi nyo. Pagpasok nga namin dito sa kanto, papunta sa bahay nila Rosa, naaalala ko tuloy ang lugar namin sa Mindanao. Ganito din kasi ang daan sa amin, papunta sa bukid. Ang kaibahan lang, sementado dito sa amin, lubak-lubak. Ganitong ganito din kasi ang ambience sa amin.
Sabi ni Bakla, pag uwi mo, puro tubo na mo. <laughs> <laughs>
Kaya pala, laging nauwi si Rosa sa kanila tuwing walang pasok dahil marami palang pwedeng makitkit na tubo dito. Kahit siguro ako, uuwi din ako lagi kung malapit lang ang Mindanao dito sa Laguna. Madami na din siguro akong nakitkit at naubos na tubo at baka kumintab na din ang mga ngipin ko. Charing! Andito na nga kami sa venue ng kasal mga kameta.
Lang po ng konti para sa ating bagong kasal. Yan, bago po natin simulan ang ating reception entourage. Yan. Bagamat ramdam namin ang init na inyong nararamdaman.
Pumila na nga agad sa pilahan ng pagkain ang beshy nyo. Bawal ang mahiyain dito mga kameta. Self-service nga pala dito kahit may catering. Alam na. Ganito nga pala ang tradisyon dito sa Batangas kapag kinasal ka.
Okay, eto na po. One, two, three, go, lips to lips. Hoy, hindi na ko ha. Magkahiwalay. Isa pa, five seconds, bibilang ako. Okay, ready? One, two, three, go! Five. Hoy, five seconds nga ang meron.
Parang kinasal na rin.
Okay na, sige, okay na. Okay, harap muna. Wait lang po, hindi pa tapos. Harap muna. Okay. So, pasuyo na din po ng uh, dalawang pa... Yan, okay na. Nandito na pala si Ate Girl. Tayo po ay dadako muna sa sabugan right after nito. Mamaya na kami mag-slice ng cakes pagkatapos ng sabugan.
Tawang-tawa ako sa part na to kay Rosa mga kameta. Nabubugbog ng sampal nang wala sa oras si Kuya Makmak. Doon talaga ako tawang-tawa. Sa kada halik ni Kuya Makmak may katumbas na sampal. Di ko pala nakuha ng lahat ng pangyayari. Nalobat na kasi ang cellphone ng vlogger nyo. Charing! Pagkatapos nga ng event sa kasal, ang kasunod ay sabugan kung tawagin sa kanila. Tradisyon daw yan dito sa Batangas pag kinasal ka. Basta ang alam ko, ang sabugan ay open para sa lahat. Pero kung alam mo ang pinakaibig sabihin ng sabugan, i-comment nyo nga para marami ang makakaintindi. Kami na nga pala ang huling bisita na umalis kila Rosa, kaya inabot kami ng gabi. Dumaan pa kasi kami sa Tagaytay, sa libreng view deck dito sa Tagaytay. Makikita mo dito ang Bulkang Taal. Yan yung Taal na sumabog na nagkaroon ng ashfall. Ang ganda talaga ng view dito sa Tagaytay mga kameta. Bago ang lahat at bago kami makauwi ng Santa Rosa, magpapasalamat lang ako kay Rosa. Maraming maraming salamat Rosa sa pag-imbita sa amin sa kasal ng kapatid mo. Inimbitahan mo na nga kami, may patikom ka pang maraming ulam sa amin. At dahil dyan, makakatipid na naman sa ulam ng apat na araw na walang pasok ang beshy nyo. Pero aabangan ko talaga ang magiging kasal ni Rosa coming soon. Yun lang. Bye-bye! Thank you for watching. See you in my next Jan Venture.